Hi guys, for today's video guys, ang galing ako naligo guys. So, naisipan kong, kasi alas diyes trenta na, naisipan ko mag, naisip ko mayroon pala akong saging na nabili nung isang araw. Hinog na siya. Binili ko to <laughs> green pa. Ngayon sobrang hinog na. So, isasaing ko to siya guys. At ito yung aking tanghalian. So, tara, samahan niyo ako sa aking, aking pag, pagluluto. <laughs> Yan, wala tayong magawang video guys. So, ito, pagtsatsagaan nyo na kasi uh, para makapag-upload naman ako sa aking video. Yun, aking ganap sa araw na ito guys. Ayan, sige, samahan niyo ako guys sa aking pagbabalat nito. Yung ating content ngayon guys for today. Para mayroon tayong ma-upload mamaya. Ayan. So, ayan. Ayan, iyuyuko ko na lang to guys kasi hindi natin mabaliktad. Ayan. Ito yung ating babalatan. Babalatan ko. Ayaw ko kasi na ano. Gusto ko pag nagluto ako ng saging, binabalatan. Ayan. Binabalatan ko guys kasi yung, basta gusto kong walang balat. <laughs> Ayan. So, iko pa natin guys. Kaya ikita yung ano natin. Ayan. Galing ako naligo guys kasi naglinis ako, sobrang pawis ako. So, ang ginawa ko, nagluto na lang. Ay, naligo na lang. Ano ba yung pinagsasabi ko? Minsan mali-mali na, ayan. Naligo na lang ako kasi sobrang lagkit na ba. So, ayan. Ito, paborito ko talaga to siya guys. Pero dapat medyo green pa. Hindi yung ganito ka, ano, lambot na. Pero okay lang naman din. Hindi naman talaga siya yung hinog na lata. Pero kung bukas ko pa ito lutuin, sure na ano na to. Super hinog na ba? Ito, okay pa to. Malutong-lutong pa rin naman. Binili ko to. Alam mo magkano to? Uh, ano kasi, fifty ang kilo. So, lampas isang kilo to. Parang ang bili ko to six fifty-nine. Mga parang ganun. fifteen. Ay, fifty-nine o sixty-three. Hindi ko na matandaan. Basta mga ganun guys. Yan. Mahilig ako sa saging. Paborito ko talaga yung saging. Kaya madalas ako akong bumili kahit mahal. Kahit amo-amo na yung budget. Sige. Talagang magtabi para sa saging. Ayan. Ayan. Hindi na guys, isasalang na natin. Ito guys, nalagyan ko na siya ng tubig. So, isasalang na natin. Dito. Ito ang aking ano.
Kaldero. Ayan. Buksan natin yung gas. Oh no, wala pala ang takip pala niya. Nandun sa kapitbahay ko. Ito na lang. Yung takip ng isa. Hindi naman. So ito, mamaya, itatapon ko to doon sa labas. Sa aking basurahan yan. Yan guys. Hintayin ko lang na maluto yun. Hindi pa ako nakapapanuklay. Kasi gagagaling ko lang sa banyo. Tapos naisip ko lutuin yan. At uh, ako'y nagugutom na rin kasi maaga ako nag maaga ako nag-almusal. Pero tinapay lang. May naglako ng tinapay kaninang umaga. Yan. Tapos kahapon naglaba ako. So bukas, bukas na ako makapaglaba ulit. Ito yung tinapay na kinain ko. Uh, bonete daw ang tawag nila dito. Ano to? Um, lima, ay sampu, twenty kasi tag, magkano ba? Dalawang piso. Yan. Yan yung aking ano ngayon. Yan guys, uh, hintayin natin na maluto yung aking at ako'y magsusuklay muna din pala. Kaya mukha na akong bruha. Yan. Tingnan nyo guys, dahil maputi na yung buhok ko, kinulayan ko, kaya nagiging brown yan. Yan. Marami na akong puti na buhok. Ganun, napatanda na talaga ang inyong inday. Yan guys, hintayin natin na maluto yung aking um, saging. Nakasalang na siya. Ayan, kita nyo. Ating salangan. Balik natin mamaya. Pagkain, hintayin nyo. <laughs> Ipakita natin sa inyo guys. Ayan guys, yung ating saing. Bin, sina, sinaing na saging. Binuksan ko siya kasi gusto ko yung tuyong-tuyo yung tubig. At uh, para hindi basa yung saging. Kasi sobrang hinog na nga. Para pag kinain mo, hindi lata. Yan. Nangamoy na siya guys. Ang bango-bango na. <laughs> So maya-maya papatayin ko na yan. As in, pinapatuyo ko lang. Binabantayan ko lang baka mat matutong ba yung mga ila, sa, yung nasa ilalim. Ito na guys. Kukunin na natin ang ating saging. Ililipat na natin dito. Alam niyo ba, kahit binantayan ko, nakalimutan ko pa rin. Binantayan ko na, pero nakalimutan ko pa rin. Kaya bakit? Nanunuha ba kasi nagbabantay? May pinanood. Ay, sus. Yan, medyo nangitim yung talaga yung nasa ilalim. Pero okay lang naman kasi hindi naman super, super itim. Ayun, na, naiwan. <laughs> Naiwan na siya. Kunin ko na para ibabad ko yung kaldero. Yun oh. Para mamaya pag hinugas, hirap ba? Yun oh. Yun, naiwan na. Kasi dumikit na. Ayan.
Hindi naman ito mauubos, pero yung kapitbahay ko kasi, dito yan kakain. So, dalawa kami kakain dito. Mag total, mag-isa lang naman kasi ako dito. Maganda na rin na may kasama ako kumain. Yan. Ito yung kalabasan ng ating kaldero. <laughs> So, ayan. Ibababad na natin to dito, guys. Para, ibababad ko na lang. Para mamaya, pag hinugas ko, madali na lang. Ayan. So, ito na yung ating, ito na ito yung ating saging, guys. Tapos, pasensya na. Ayan, maganda sana kung walang, ayan, ganyan na lang. Ayan. Hello guys. Thank you guys. Kain tayo guys. Ayan. Maraming salamat po sa manood sa video. Bye bye. Thank you very much. Saging po tayo. Mag, mag ano tayo. Ayan.